Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan guys. So sa video na ito guys, pag-usapan po natin ang isa nating tumatakbo ngayon bilang pagbabalik bilang senador, ang ex-senador, eight-time world champion sa boxing, Manny Pacquiao. Bakit pa iba-iba ang kanyang mga sinasabi tungkol sa mga Marcos? Kayo na lang guys humusga sa kanya kung anong klaseng pagkatao ito si former Senador Manny Pacquiao. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa mga followers, supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong mga pagsuporta, panonood, pag-like, share, and pag-subscribe. Kung bago lang kayo sa channel ko at at gusto nyo ang mga video natin, paki-like lang po and huwag kalimutan guys mag-subscribe. Aaminin ko guys, maliit pa ako, seven years old. I am already a, a supporter, loyalist ni dating Pangulong minamahal po natin, Ferdinand Marcos Senior at saka ang kanyang family. Nakita ko sa kanila ang pagmamahal sa Pilipinas. May mga kakulangan din sila at kasalanan, pero overall, bilib ako sa kanila, no? Supporter talaga ako hanggang ngayon kay P B B M. Ito po si former Senator Manny Pacquiao, paiba-iba ang mga sinasabi tungkol sa Marcos family. Dito po sa Facebook, according sa Pilipinas Today Bisaya, sabi daw during twenty twenty-two election, sabi ni former Senator Manny Pacquiao, kalaban niya kasi sa pagtakbo bilang presidente si P B B M, no? Ferdinand Marcos, Bongbong Marcos Junior Ang mga Marcos, bilyon-bilyon, trilyon-trilyon ang korupsyon. Wala naman sa ebidensya. Tapos iboboto natin. Talagang ang talino natin, di ba? Now, I, I challenge, no? Hindi lang si former President, uh, Senator Manny Pacquiao, anybody na mga Pilipino, tina-challenge ko. File a case to the Marcos. Kung totoo lang na may korupsyon, hindi na ako susuporta sa kanila. Hanggang ngayon, maraming kaso pina, uh, na um, kaso sila, no, na, bin, na binibintang, pero until now hindi pa sila nakukulong. Yun lang po. At saka may suporta pa rin ng taong bayan, no? Nakakalungkot, no? Now, after several years, October seven, twenty twenty-four, ito naman ang sinabi ni ex-Senador Manny Pacquiao. Lagi nating sinisisi ang mga Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na ang panahon nasa panahon ng Marcos? Ang bansa natin number one sa ekonomiya. May korap bang bansa na number one sa ekonomiya? Naku po, ito ba ang dapat nating ialal uli bilang senador? Nag-iba-iba ang kanyang stand sa mga Marcos o sa ibang politiko. Nakakabahala, nakakatakot. Kasi nangyari dito, hindi natin alam kung may paninindigan si former Senator Manny Pacquiao or hindi. Pinipraise niya naman ngayon ang administrasyon ni Bongbong Marcos Junior Naku po. Kasi current, in, current administration, ganunin mo. Kung natalo, babanatan mo naman. So, kayo na lang guys, maghusga sa kanya. Dapat pa bang natin siyang iboto? Last na time na naging senador siya, siya ang pinakamaraming absent sa Senado. Sinusweldohan siya ng taong bayan. Pero ang nangyayari, boxing sa ng boxing. At nakita ko parang wala din siyang nagawa eh bilang senador, no? So, matulungin siya pero palaging siyang absent. Sa ngayon, re- re- retired na. So, wala na. Pero ewan ko lang kung anong mga plano niya sa kanyang career at buhay. Yun lang po guys. Piliin po natin ang mabuti ang susunod na mga opisyal ng ating bayan. Sabi na nila, boys, uh, vote wisely. Yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Okay, so please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Bye-bye guys. Kita-kita po tayo sa susunod na video.